Hoy, eh ano ba ginagawa niyo dyan?
Saan po? Nangangalakal po.
Nangangalakal.
Opo.
Mariosep. Eh, tiga saan ba kayo? Bakit kayo nakapasok dito sa bakuran ko?
Sa Garden Bridge po, na, nangangalakal po para magtrabaho ko po. Bibili po ng pagkain.
Ano? Halika kayo dito. Eh ba, ma- magagamit niyo ba yung mga boteng yan?
Ano?
Halika kayo, sumama kayo sa akin. Ilang taon ka na ba, iho?
fourteen po.
fourteen. Ikaw?
eight po.
Eh, ano ba kayo? Magkapatid ba kayo?
Opo.
Eh, ano ginagawa niyo dito?
Namumulot po ng mga bote-bote po.
Nangu- namumulot kayo ng mga bote-bote. Naku po, eh kayo ba'y nag-aaral?
Opo, grade seven po sa Carlos.
Grade seven ka na, ikaw.
Grade two po.
Eh, gaano na kayo katagal nangangalakal?
Ah, mag, ano na po, medyo matagal na po.
Ay, nako, medyo matagal na. Yan ba yung pangunahing ginagawa ninyo?
Opo.
Eh, ba't niyo ginagawa yung pangangalakal?
Tulong-tulong lang po sa magulang.
Wow, napakabait mo naman bata ka. Eh, ano ba pangarap mo sa buhay? Maging, maging ano ka pagka ikaw ay nag-college na, ano pangarap mo sa buhay?
Simple lang po, magkayos lang po na ba, magkatrabaho lang.
Magkatrabaho. Napakabait itong batang ito, mga ka-J P C Vlog. Na alam nyo ba na nakita ko itong dalawang magkapatid na to dito sa, uh, sa bakuran na to, nangangalakal sila. Eh, syempre, alam naman natin na tayo po ay merong mapagmahal po tayo at tayo po ay mapagkalinga dito sa mga batang ito. Kita niyo naman po ang outfit ko. Okay, bagong gising lang po ako at masakit pa ang mata ko. Pero alam niyo ba na si Kuya J P ay talagang gusto kong matulungan yung mga ganyan. E tatanungin ko lang kayo, kayo ba'y kumain na?
Hindi pa po.
Eh, saktong-sakto. Ngayon, ang gawin ninyo, para kayo kayo makakain, sasamahan niyo ako ngayon. Kunin niyo yung inyong motor, uh, bike, sundan niyo ako doon sa bahay para makakuha ko ng pera para meron kayong pangkain. Okay ba yon? O, halika na.
Opo.
Halika, halika. Sige, sundan niyo ako. Para kayo makakain, ano? Sige, halika. Nakita niyo sila, ha, mga ka-J P C Vlog. Itong magkapatid na to. Ano pangalan mo ulit?
Jerome po.
Si Jerome at saka si... O, si Jimboy, kung, na, kung makikita niyo yung dalawa na to, lagi lang to dito sa Maginao. Nakita ko lang siya, sila dito, maagang maaga nangangalakal. Halika, sundan niyo na ako. At nang tayo eh, kayo makakain na. Ayan, sige. Halika, tutulungan ko kayo. Kawawa naman itong mga batang to. Nasaan ba mga magulang niyo?
Hmm, mama ko po, doon po, nagbabantay po sa kapatid.
Ha? Nagbabantay sa kapatid mo, eh nasaan ang tatay mo?
Nagtatrabaho po.
Nangangalakal din. Ay nako, pwede ba akong minsan pumasyal sa inyo? Ha? Kaya mo ba?
Opo.
Sige. Minsan ay papasyal ako sa inyo, ano?
Hmm.
Magdadala tayo ng ano doon. Ikaw ba panganay, Jerome?
Pero po, kung po kami, kung po kami magkakapatid.
Onse! Napakadami niyo naman pala. Pero okay yan. Dalawang batang to ay napakasipag. Di pa sila kumakain. Di pa kayo kumakain, ano? Eh, ganong oras kayo mag mangangalakal?
Mga alas, alas diyes po yan.
Alas diyes ng umaga. So, mga magkano ba na pagbibilan nyo pagka ganyang karami na, mga inaabot na magkano?
Minsan lang po, sandaan po, minsan two hundred po.
Eh sige, ganito gagawin natin, Jerome, Jimboy. Eh, yung mga nandito, itabi niyo na muna. Para hindi na kayo mangalakal ngayong araw na to, magpahinga na kayo. Eto na, pangkain ninyo. Eto na, oh. Kunin niyo yan para sa inyo yan. Ano?
Thank you po.
O, sige, basta palagi na kayo magpapakabait, ha? No, Apir. Okay, Apir. Sige, mag-iingat kayo. Pwede na kayo umuwi, ha? Tabi niyo na muna to, ha? Para makapagpahinga na kayo, ha? O mga ka-J P C Vlog, mission accomplished na naman tayo dahil di naman tayo nanghihinayang sa binibigay natin konting halaga kasi meron naman po tayong event mamaya. So ibig sabihin, may blessing naman na binigay ngayon, ngayong araw na to, na pwede nating i-share dito sa mga batang ito. So sige, mag-iingat kayo, ha? Okay, bye-bye. Ingat kayo.
Thank you po.
Pakabait kayo, ha?
Thank you po.
Bye.
Thank you po.
Ingat.
Thank you po.